Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Balik dito lang tayo sa ating project. Dito guys sa ating loob. So nung wala tayo, bali pinagawa natin sa mga labor natin sa pinamasilya natin na rin. So ito guys, isa okay na to. So ano na, nalihan na rin pala ito, okay na. Then itong kabilang side naman, ayan. So ito tapos na to. Then ito na lang yung ginagawa. So yung mga naiwan. So last coating na pala rin. Then nalilihain. So pwede natin siyang hibuan ng ating flat. So dito lang sa loob mga master, so kailangan muna natin finishing yung ating ceiling. So ceiling muna yung priority natin para once na nag-tiles tayo, isa hindi na mag-aamos. So kailangan na mapinturahan muna bago tayo mag-tiles. Okay, so ayan mga master. Then dito lang sa labas mga master, bali ano tayo, priority muna natin masilyahan yung ating mga bakod. Ayan. So ito yung pinagmamasilya natin. So tulong kami ni Ambing kanina. Ayan, so ito ano lang to, last coating na lang. Ayan mga master, so mapuputi na. Ayan. So kanina ito sa pininish ko na itong ano, itong ating dalawang poste para maikasa na yung ating sliding gate. So para hindi na rin tayo mahirapan dito magdukot-dukot ng pagmamasilya. So ito okay na to mga master. So lilihain na lang yan. And then yung kabila natin. Then na dito naman, so si Foreman kanina, bali yung ating sliding gate isa nilagyan kanina ng primer na kulay yellow. So ngayon isa pinapatungan na niya ng final coating ng para sa kulay ng ating pintura. Ayan. So yung pinakang ano natin final coating ng pintura natin dito is royal blue. Yung nakalagay dun sa ating ano lata. Ayan. So ito lang yung naiibang kulay ng pintura ng gate kumpara sa iba rito. So kulay brown. Tayo is royal blue. So yung bahay naman kasi ni boss dito is private, kaya okay lang naman yan. Kasi ito isa subdivision kaya pare-parehas yung mukha ng ano rito, ng pintura. So pare-parehas ang itsura ng kulay. Ayan, so bukas isa continuation pa rin tayo ng pagmamasilya. So ito naman pipinisin natin. So kailangan na ma-finish na natin to. Ayan, so matakloban na natin tong pinaggayatan. Kasi yung ating ano rito, yung grill, so papatungan na rin niya ng final coating na royal blue. Okay, so para hindi na tayo magdumi rito. Ayan, so kailangan natin finish yung magmasilya. Okay, so yun lang muna mga master, pala update ko today. So salamat po.